Hello po mga kapusa, may reaction lang po tayo isang video bilang isang pet lover, specifically cat lovers. Ako po ay natuwa at naantig po yung puso ko dito sa video na to. Ito nga po yung video, kung alam ko, hindi ko alam kung napanood nyo na rin to sa mga social media, pero nakita ko po siya. Ito nga yung video ng isang pusa kung saan na-stuck siya sa baha at buti na lang at meron na sasakyan. Kumbaga doon siya nakakapit sa handle or doon sa hawakan ng pintuan ng sasakyan. Bilang isang pet lovers po, cat lovers, alam ko maintindihan nyo at alam ko na mag-aalala din kayo doon sa kondisyon o sa sitwasyon ng pusa na yan. Kasi nga, kailangan nila ng tulong ng mga panahon yon at luckily po, meron pong mga rescuer na dumating at natulungan po nila yung pusa na mailigtas sa peligro, sa sitwasyon na kung saan pwedeng nalagay sa delikado yung buhay ng mahal nating pusa.
Okay. Okay, أشكرك.
So ayun po mga kapusa, 'di ba? Ang sarap sa pakiramdam, nakakatuwa sa puso na may mga tao na katulad nila na handang tumulong at handang iligtas ang buhay ng isang hayop or ng isang pusa na wala talagang kakayahan na iligtas yung sarili nila. So ayun po, sana po dumami pa ang mga katulad nila, katulad natin, na mapagmahal at nagbibigay ng halaga sa buhay ng mga pusa. At patuloy lang po tayo maging mabuti sa kanila kasi nilalang din sila ng Diyos or nilikha din sila ng Diyos na may buhay at nangangailangan din ng respeto, pagmamahal at pagkalinga. So ayun po, maraming salamat mga kapusa. Kung bago ka lang po dito sa page namin, please don't forget to follow, like, and share. Thank you so much po. God bless us all.